Mga kaibigan, na-miss niyo ba to? Ito yung <laughs> ito yung bahay namin dati, oh. Diyan, diyan ako nag-start sa mga old ko na mga vlog, sa mga old na episode. Itong neighborhood na to ay we're back here. Dito na tayo ulit titira. And uh, sama natin, baby! What's up, baby? What's up? Ito ang mga neighbors na natin ngayon. Na-miss kong mag, ano, mag-vlog. We're finally back and we will be doing a lot more episodes. So ngayon ka pala ang gagawin natin, i-drop ko sila sa mall para naman makalabas sila. Kasi sa mga last two weeks, nasa hospital lang ako. Ito, mga video. Wow! Hi, Mama. Blood transfusion si Mama kaya ang hemoglobin. Hi, Mom.
Hello, I'm back to I am moved to regular room.
Yay!
From last month.
Update lang si Mama. Ngayon pupunta tayo ng mall. Da-drop ko sila and then pupa-change oil tayo ng sasakyan. Alright. Pero ipipick up muna natin si Cindy.
Happy kami.
Yeah. <laughs> Bye! Ngayon, ang goal natin ngayon mga kaibigan ay makahanap ng... Doon kasi sa Laguna, meron akong regular na mechanic na nagme-maintain. Kailangan natin mag seatbelt for safety. Merong nagme-maintain kay ba- Bulky na regularly. Ayan, ito yung S M. Wow, ganda di ba? Bago lang to, mga three years pa lang. Hindi ba, hindi ako masyado nakakapunta dito kasi sadyain siya. Nasa mismong heart siya ng, Bu- ng Butuan City. Yung Robinsons kasi medyo nasa outer, outskirts na siya ng Butuan. Kaya dun palagi napunta. Pero ganda.
Dami pa rin naman pumupunta dito. May parking din to sa taas. Hanap tayo ngayon ng Shell. At doon din ang kapatid ko nagpapaservice ng kanyang sasakyan. Thank you. Try natin maghanap doon. May nakita ako doon eh. Kung may available na air filter, pwede din. Pero preferably, bumibili ako sa online na nung parts kasi marunong naman tayo magpalit ng air filter at cabin filter. Yung madali lang naman yun. Ito nga pala ang Butuan. I will update you guys pag makahanap tayo ng Shell. I think may Shell dito. Grabe na yung Butuan, no? Ah, uh, masasabi kong very progressive na siya. Okay, tawid. Go, go, go. Go, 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 brother. Pwede magpa-change oil? Pwede magpa-change oil? Pwede magpa-change oil?
Oh,
Pwede? Sige. Ang hirap pag hindi power window yung window. Price kung pila?
Um, ang fully na to, sir, kuan six to eighty-one.
six to eighty-one.
Ang semi kuan four thousand twenty-four. Nanay filter, labor, oil, apil na tanan.
Kana lang si pil na tanan.
May check up na ni sir.
Ko ano mo ano lang na, ma'am.
Kaya
Napod may air filter, cabin filter, wala.
wala, malimpyuhan na to, makaya pa to limpyuhan.
Ah, sige.
Free ra.
Napa na discount, ma'am, kung ay Shell app.
Nakay Shell up, kuan sir, nakay
Oh. Ma'am, okay ra nag-vlog-vlog ko, ma'am.
Ay, okay sir. Oy, may problema gid sir.
Guys, first time ko ngayon magpa-change oil sa Butuan. Diba kasi usually nasa Laguna tayo. So ito nga pala yung kanilang lounge. Ang ganda ng lounge nila, oh, compare dun sa San Pablo. Yan yung kanilang garahe. Ay, gini, garahe. Uh, working station yan. Ngayon, magda-download tayo ng My Shell app kasi na-uninstall, na-reformat kasi yung cellphone natin, di ba?
<clears throat> Hindi ko pala na-share sa inyo guys, pero nabangga ko pala siya. Ito. Hindi naman grabing bangga, pero na-disalign lang to. So, susunod na lang yan. Pag nakaluwag-luwag na, ipaparepaint ko din to. Ayan, saka ko ipapaayos. Ito, nabangga. Pero hindi siya masyadong klaro. Kasi mabagal lang naman yung takbo ko. Hindi ko kasi naklaro yung poste. Yung, yung poste kasi, ganito siya. Tapos putol. So hindi ko tanaw dun. Tapos umuulan pa. Malakas yung ulan. Yan. Buti mabagal lang yung takbo natin. Ay, hindi siya masyadong grabe. Pero lang yung binayaran ko ah. four thousand lang. Tapos yung capacity kasi nito, six liters. Tapos, ah, yung inclusion nun, free check-up. Kasama na yung labor. Free na din yung uh, oil filter. Tapos, six liters na oil. O four thousand lang. O, pwede na. Pero kung nagtitipid talaga kayo, pwede kayo bumili online. Tapos ipagawa nyo sa mekaniko na im. Pero parang ganun-ganun din yung mga gastos niya eh. Kasi la- last time, bumili ako ng, ano nito, ng oil, six liters, fully synthetic pa yung binili ko. And then, umabot ata yung binayaran ko ng three thousand plus kasi six liters. Tapos bumili pa ako ng filter. Yung filter nasa one fifty. So, hindi ko na alam kung magkano yung shipping nun, pero mura lang naman nun kasi Laguna pa yun eh. Tapos yung charge sa akin ng labor ng mekaniko is six hundred. Parang ganun lang din. Itong, itong, ito nga lang, hindi siya fully synthetic. Semi-synthetic lang siya. Pero pwede na. Dami ding hindi klaro, pero fifty-nine yung ninety-one. Yung unleaded na tinatawag ng iba. Well, lahat naman ng gasolina ay unleaded. <laughs> Nga palang uh, Innova ko sa mga bagong viewers natin ay hindi diesel. Hindi siya typical na Innova. Ano siya, gasoline. Tapos ang gasolina ko sa kanya ay yung regular lang na ninety-one octane.
Share ko lang, ang ganda ng parking lot ng S M Butuan. Ito si Bulky. Very clean na siya. Pasok na tayo ngayon. Let's go! So, andito daw sa loob ngayon si Momon. Di ko lang alam kung nakalabas na ba siya. one twenty? Anong oras na ba ngayon? Ah, meron pa silang fourteen minutes. Shout out, shout out. Puntahan natin si Cindy. Baba. <clears throat> Ha? Subscribe eh. Eh, li, li. Kani akong channel, oh. Ali, ali ba?
Isa.
Kani akong channel. Subscribe mo ha. Oh.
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 Uloy. Mo to ya?
Kani akong channel, sir.
Grabe.
Kana. Kana, sir.
Ah, Rafael.
Bermoy. Bermoy. Subscribe mo ha.
Ay, guys.
Alam niyo mga kaibigan, isa pala sa mga plan natin ay mag, mag ano tayo, magka-camper, camping van si Innova. Kailangan natin ng ganito. Ito. Sa ten fifty-one. Ang mura nga no.
Diba? Hindi magaganto na.
Pasale sila oh. Tapos mayroon ganito pa sila oh. four eight five nine. <clears throat>
four eight five. Lahat na yan. Four pieces.
Oo, lahat na yan. Ito. Hinay-hinay, i-convert natin si Innova ng camper. May ano siya, camper Innova. Okay guys, dito na muna ang first vlog namin dito sa Butuan.
Uy, kasi pakas, ah, ay, pakas. Basa yung ano niya, medyas.
Thank you guys. I will see you sa next video. Subscribe for more content. Teddy Berms out.